Anong wala? Cute, nandito ako, multo. Wah!
Ikaw ba yung multo? Di ka naman nakakatakot eh. In fairness, cute ka ah.
Hindi ka natatakot sa akin? Dalawa mga kapatid, ako natatakot sa akin eh.
Saan kaya pwede dito magtanong? Kung saan may paupahan? Uy, sakto. May nakahiga, may tao. Matanong nga. Kuya, pwede magtanong, saan po kaya may alam ditong paupahan?
Paupahan ba, boy? May alam ako, kay Kuya Barok. Kaso, ang dami ng upahan dun. Hindi sila nagtagal.
Kuya, ano pong ibig niyo sabihin? Bakit di po sila nagtagal?
Hindi ko rin alam, boy, kung anong dahilan. Sige na, punta mo na yung may-ari dyan. Nandiyan lang naman, kausapin mo na.
Sige po kuya, pupuntahan ko na po. Maraming salamat po.
Sigurado, hindi kami magtatagal dyan.
Ito nga yung sinasabi ni kuya. Makakatok nga. Tao po! Tao po! Tao po! Mukhang walang tao ah. Sino kaya pwede makakausap dito?
Hoy, sino ka? Ano kailangan mo?
Kuya, nakakagulat naman kayo at nakakanervyos. Tatanong ko lang ko po sana kung sino po may-ari ng bahay na to.
May-ari ba? Matagal nang patay ang may-ari niya. Mula na namatay ang may-ari niya, sa akin na pinagkatiwala yan. Ano ba kailangan mo?
Kuya, naghahanap po kasi ako ng paupahan. Nakita ko po kasi to, house for rent. Kailangan ko po kasi ng bahay eh. Saka, tatanong ko po sa inyo, magkano kaya po ang upa dito?
Dati 5,000 paupa ko dyan. Eh kaso yung mga nangungupahan dyan, hindi nagtatagal. Kaya binaba ko na lang sa 2,000 ang paupa ko ngayon.
Talaga po kuya, ang laki naman po nito. Saka murang-mura naman to. Sige po kuya, kukunin ko na po yan at magda-down na po ako. Ito po kuya, bukas na bukas, lilipat na po kami dyan. Sige na po kuya, alis na po ako.
Tingnan natin kung magtatagal ka dyan.
Tay, maganda po ba yung lilipatan natin bahay?
Oo anak, maganda. Saka mura lang. Binigay lang sa akin ng 2,000 ang paupahan. Saka, hindi ko pa kasi kayang kumuha ng mamahaling paupahan eh. Kaya yun lang ang kaya ng tatay mo. Tara na anak.
Tara na po. Tay, malapit na po ba tayo?
Oo anak, malapit na tayo. Tara na anak.
Tara na po.
Anak, saglit lang. Bubuksan ko lang yung pinto.
Sige po, Tay.
Kunin ko lang siguro yun. Tara na mga anak, pasok na tayo sa loob.
Tara na po, Tay.
Apo, bakit di ka manahimik? Umalis ka na rito.
Hindi ako mananahimik dahil may bagong tira sa bahay namin. Papaalisin ko muna sila.
Sakit ng katawan ko ah. Hindi ako nakatulog kagabi ah. Saka iba yung nararamdaman ko ah.
Manahimik ka na. Huwag gambalain ng mga tao rito. Umalis ka na rito.
Sino kaya kausap na matandang to? Mapuntahan at makausap.
Sige na, umalis ka na.
Manong, napapansin ko kasi kanina, may kausap kayo. Sino yung kausap niyo?
Kayo ba nakatira dyan? Umalis na kayo dyan. Hanggat maaga pa. May nanggagambala dyan. Marami nang tumira dyan na hindi nakatagal.
Ang gagambala, Manong. Naniniwala pa ba kayo sa mga espiritu? Ako, hindi na ako naniniwala. Bahala ka nga dyan, Manong.
Hindi wala sinasabi ko. Gagambalain ka nila dyan. Hindi ka rin magtatagal dyan.
Lagi to natutumba. Wala naman tao dito. Ate, ate, bakit po lagi natutumba yung baso? Baka minumulto na tong bahay na to.
Chuchay, baka guni-guni mo lang yon.
Oo nga, Ate Chuchay, baka guli-guli mo lang yun.
Tsaka Chuchay, walang multo dito. Kung gusto mo ako na magugas sa mga hinugasan mo. O eto, hawakan mo yung cellphone, ako na magugas doon.
Sige po, ate.
Ah, wala pala. Ang cute mo ba naman?
Alam mo ba, Kylie, totoo yung sinasabi ko kagahapon, may multo dito.
Talaga ba, ate? Totoo yung sinasabi mong may multo dito? Oo, talagang may multo dito. Kasi dito kami nakatira.
Hala, sino yun, Kylie? Sino yung nagsalita?
Oo nga, ate. May multo dito. Ate Jackie, may multo nga dito.
Tara, takbo na tayo.
Ate, ate, totoo nga yung sinasabi ni Ate Chuchay na may multo dito.
Sabi ko talaga, ate, may multo dito sa bahay na to eh.
Nasa yung multo? Wala naman dito eh.
Bahala ka dyan, ate. Lalabas muna kami. Hintayin namin si tatay.
Bala nga kayo dyan. Wala naman multo dito eh. Makaupo na nga lang.
Anong wala? Cute, nandito ako, multo. Wah!
Ikaw ba yung multo? Di ka naman nakakatakot eh. In fairness, cute ka ah.
Hindi ka natatakot sa akin. Dalawa mga kapatid, takot na takot sa akin eh.
Kapatid ko yun, ako hindi. Ba't ka ba dito nagbumulto sa bahay?
Bahay namin to eh. Kaya ako kayo minumulto para umalis na kayo dito.
Eh patay ka na eh. Yung mga patay, sa langit na tumitira.
Ganun ba? Di ko kasi alam papunta sa langit eh. Pwede mo ba akong tulungan?
Tulungan? Paano naman kita tutulungan? Di ko naman alam yung gagawin. Ganito na lang, maghanap na lang ako ng tao na makakatulong sa'yo. Pangako ko yan sa'yo.
Nakakausap niyo.
Pangako mo yan ha. Ano nga palang pangalan mo?
Ako nga pala si Jackie. Ikaw, multo, anong pangalan mo?
Mangako ka muna bago ko sabihin yung pangalan ko.
Para saan naman yan?
Basta, gayahin mo lang ako. Mangako ka na tutulungan mo ako ha.
Oo, tutulungan kita. Pangako ko yun. Ako, ano ng pangalan mo?
Ako nga pala si JC. Pinanganak ako, 1993. Namatay ako, 2002.
Eh, paano ba yan? Hindi nila alam kung paano mga multo makaakyat sa langit. Tara na nga. JC, pwede ba ako magpahinga saglit? Sabi na pinagtanungan natin kaganina, yung isa, para daw makaakyat sa langit, dapat daw may gawin muna dito sa lupa. Paano ba gagawin natin, JC?
Di ko rin alam, Jackie. Tara, magtanong pa tayo sa iba.
JC, pwede ba magpahinga muna tayo? Ang sakit na kasi ng paa ko eh. Pero saglit lang naman.
Carl, tingnan mo si Jackie oh. May kausap, pero wala naman tao. Tara, puntahan natin. Okay lang, Jackie.
Jackie, sinong kausap mo?
Wala, Rosalie. Bakit? Anong kailangan mo?
Ah, wala lang, Jackie. Nahiya kasi si Carl eh. Meron daw siyang sasabihin sa'yo. Carl, sabi mo na kay Jackie, huwag ka mahiya sa kanya.
Jackie, crush kasi kita eh.
Crush. Mas pogi pa nga ako sa'yo eh.
Ang yabang mo naman.
Totoo naman, di ba?
Ano, Jackie? Mayabang ako? Ay, hindi ikaw. Bawal pa kasi ako magka-crush eh. Kasi bata pa tayo. Basta, Jackie, kukulitin na lang kita kasi crush kita.
Tara na, Carl. Ayaw talaga sa'yo ni Jackie.
Ah, ganun na. Kukulitin na.
Sino kaya yun? Rosalie, ikaw ba yung tumakbo?
Ano, Carl? Tumakbo? Eh, hindi pa nga ako lumalabas. Kaganina pa ako dito nagsiselfon.
Ala, sino kaya yung tumakbo?
Ako, Carl, kakanood mo kasi ng nakakatakot yan eh.
Talaga?
Ay, Carl!
Wag na wag niyong lalapitan si Jackie.
Oo, hindi namin lalapitan si Jackie.
Kundi, mumultuin ko kayo.
Sige, hindi ko na siya crush.
Sige na, hindi na namin lalapitan si Jackie. Huwag ka na magparamdam sa amin. Carl, wala na ata siya.
Oo nga.
Silipin natin.
Carl, buti ang wala na siya. Natakot ako. Carl, siya kaya yung kasama ni Jackie? Kasi sabi niya huwag daw natin lalapitan si Jackie, diba? Baka nga, Carl, siya yung kasama ni Jackie.
Sige, di ko na siya crush.
Tama lang. Carl, takbo!
O mga anak, ba't ganyan kayo? Parang takot na takot kayo ah.
Kasi po tay, may multo po dito sa bahay.
Totoo ba yung mga sinasabi niyo mga anak?
Opo, Tay. May multo po dito. Kaibigan pa nga po ni Ate Jackie, kausap niya eh.
Totoo ba yung sinasabi niyo? Asan ba si Jackie?
Tay, nandito na po ako.
Saan ka ba galing?
Tay, sinamahan ko lang po yung kaibigan ko. Nagpapatulong po kasi sa akin eh.
Sino naman yung kaibigan na sinasabi mo?
Tay, si JC po yung kaibigan ko. Ito po tayo.
Anak, wala naman ako nakikita ah. Saka wala ka naman kasama. Jackie, totoo ba yung sinasabi ng kapatid mo na may kaibigan ka daw multo?
Opo, Tay. Totoo po yung sinabi ng mga kapatid ko na may kaibigan ako multo. Pero Tay, hindi mo siya nakikita. Ako lang po.
Totoo? Kung totoo yung sinasabi mo, gusto ko siyang makita.
Tay, ayan po siya oh, nakatayo. Katabi ko nga lang po eh.
Kung totoo ka man, magpakita ka sa akin. Saka ano bang kailangan mo sa anak ko?
Ako po si JC. Pinanganak po ako, 1993. Namatay po ako, 2002. Nakikita niyo na po ba ako?
Oo, nakikita na kita. Ano bang kailangan mo sa amin? Saka bakit ka nanggagambala sa amin? Ano bang kailangan mo?
Humihingi lang po ako ng tulong sa anak niyo. Gusto ko na po kasi makatawid sa kabilang buhay. Hindi po kasi alam yung daan eh. Sana po matulungan niyo ako.
Ah, ganun ba? Madali lang naman yan eh. Alam mo ba kung saan ka nakalibing para mapadasalan ka namin?
Opo, alam ko po. Tara po, sumunod po kayo sa akin.
Sigurado ako, napabayaan lang yun. Kaya hindi ka makapunta agad sa kabilang buhay. Sige na, tara na.
Tara na po.
JC, malayo pa ba?
Malapit na po, kuya.
Sabi ko na nga, JC, napabayaan ka lang. Kaya hindi ka makatawid sa kabilang buhay. Kaya kailangan mo lang madasalan. Ngayon, JC, makakapunta ka na sa kabilang buhay. Saka lilinisin namin yung puntod mo. Dadasalan na namin ng mga anak ko. Sige na mga anak, linisin na natin.
Sige po, Tay.
Amen. Ngayon, JC, sundan mo lang tong kandilang to. Makakarating ka na ngayon sa kabilang buhay.
Basta JC, tandaan mo. Sundan mo lang tong liwanag ng kandilang to, makakarating ka na rin sa kabilang buhay.
Opo, kuya. Pwede po ba ako magpaalam kay Jackie at sa inyo?
Oo naman. Sige na, Jackie. Kausapin mo na si JC.
Jackie, salamat sa iyo ah. Natulungan mo ako. Namimiss kita, Jackie. Kuya, maraming salamat po sa inyo lahat ah.
JC, mamimiss din kita. Maraming salamat sa iyo ah. Mag-ingat ka sa paglalakbay mo.
Jackie, alis na ako ah. Kuya, maraming salamat po talaga. At sa inyo din, salamat ah.
Sige na, JC. Maglakbay ka na para makasama mo yung mga pamilya mo. Tara na, mga anak.
JC, mamimiss kita. Basta magkaibigan pa rin tayo ah.
Oo naman, Jackie. Magkaibigan pa rin tayo.
JC, paalam na.
Jackie, tara na. Umuwi na tayo.
JC, paalam na. JC? Si JC ba yun? JC! JC, na-miss kita!
Sino ka ba, bata? Di kita kilala.
JC, hindi mo ba ako kilala? Ako to si Jackie, yung kaibigan mo.
JC, anak, halika na! JC, anak, kilala mo ba yung batang kausap mo kanina?
Hindi po, Nay.
Ganun ba? O, tara na, umuwi na tayo.